Hello mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel. Alam mo ba kung sino-sino ang mga tao sa ating bansa, ang may mga helicopter at mga yate, at iba pang mga mamahaling mga sasakyan? Iilan sa mga kilalang mga tao, artista o mga negosyante ang may mga mamahaling mga koleksyon na mga sasakyan na bilyones ang halaga. Samahan ninyo akong silipin ang iilan sa mga bilyonaryong mga tao na may mga eroplano at yate. Gretchen Barretto, 53 years old, at isang actress, asawa nito si Tony Boy Cojuangco, kilala itong isang malaking negosyante, at isang mayaman na mga pamilya. Ang kanyang asawa na si Tony Boy, dami itong mga ari-arian ang mag-asawang Barretto at Cojuangco, at mayroon na itong mga mansyon sa mga exclusive subdivision, at mayroon din sa ibang bansa, at mayroon itong dalawang yate, na nakadaong sa Manila Yacht Club, at mayroon din itong private plane na pagmamay-ari ng kanyang asawa na si Tony Boy. Chavit Singson, 82 years old, isang Filipino businessman and politician, isa din itong ex-mayor sa Narvacan, Ilocos Sur, from 2009-10 to 2022, si Chavit ay isa sa kilalang tao o isang sikat na personalidad. Mayroon siyang dalawang yate, na nakaangkla sa Manila Yacht Club, ang tinatawag na The Escalera Yate na bili niya ito ng halagang 180 million pesos. Taong 2016, ay bumili ito ng isa pang yate, na may habang 145 feet, galing pa ito sa Italy, at pinangalanan ito ng MY Happy Line, may tatlong decks ito at 16 rooms, at kaya itong magsakay ng 200 passengers. Isa itong pinakamahal na yate sa Pilipinas, at nabili niya ito ng 600 million pesos. Si Chavit ay may dalawang private plane, ang isa ay Dornier V28, nagkakahalaga ito ng 250 million pesos. Ito ang sinakyan nila ni Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Ito ang kanilang sinasakyan papuntang Thailand. At madalas itong gamitin kapag may laban si pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Eduardo Manalo, 68 years old, current Executive Minister of Iglesia ni Cristo. Ang private plane ito. Na nakalagay sa Clark Air Base, isang customized Boeing 737, na may magandang kwarto, at 35 passengers ang makasakay nito. Nagkakahalaga ito ng 4 billion pesos, ay sobra pa. Manny Pacquiao, si Senador Manny Pacquiao, isang boksingero, nabansagan itong Pacman, o pangbansang kamao, at isang politiko sa nakaraang mga taon. At dahil sa kita nitong si Senador Manny, ay nakapagpatayo ito ng madaming bahay na mga mamahalin, at mansyon pa ang iba, milyon pa ang halaga nito.
Si Manny Pacquiao mayroon din itong mga mamahaling sasakyan. Negosyo pa ito sa ngayon. Noong 2012 nagdesisyon itong bumili ng isang helicopter, na second-hand lang, isang Bell Jet Ranger, isang 5-seater helicopter. Nabili ito ng 18 million pesos o sobra pa nito ang presyo. At binili ito ni Senador Manny, upang mapuntahan niya ang mga lugar na gusto niyang bisitahin noong siya ay senador pa. At mayroon din itong yate, na nabili niya ito ng 25 million pesos. At nagpagawa pa ito ng isang super yacht, na may sukat na 148 feet. Ang kanyang nagastos nito ng 500 million pesos. Willie Revillame, Wilfredo Buendia, 63 years old, isang singer, actor, businessman, well-time big-time sa Wowowee. Noong taon ng 2008, kasagsagan sa kanyang kasikatan, ay bumili ito ng yate, sa presyong 80 million pesos. Isa itong autopilot, sa pangalan na MY Wow Cruiser 1, at may isa pang maliit na yate si Willie, na pinapangalanan itong MY Wow Cruiser 2. Ang dalawang yate na ito ay nakaangkla ito sa Subic Bay Yacht Club. Taong 2011 ay bumili si Willie ng isang private plane, na Dornier 328, nabili niya ito sa company DMCI, nagkahalaga ito ng 200 million pesos, gamit ito ni Willie kung saan siya gustong pumunta. Taong 2019, nakabili na naman ito ng dalawang private plane, pinangalanan ito ng Robinson R44, umaabot ng 35 million ang halaga nito, at ang Robinson R66, ay nabili niya ito ng 65 million pesos, at si Willie na mismo ang nagpapalipad ng kanyang sariling helicopter, at pinag-aralan na niya ito. Hanggang dito lang muna tayo, at hanggang sa susunod pa nating mga video, please subscribe my YouTube channel.